Ito'y kwento ng isang babaeng mahinhin daw ngunit tumitindi. Padadala sa mukhang inosente dahil maraming sikretong may kukubli. Simulan na natin ang storya.
Balingkinitan at maraming kalalakihang naaakit sa taglay niyang kagandahan. Malaroses na pisngi at namumulang mga labi, mga balat na kumikinang tuwing nasisikatan ng araw. Isa ding mananayaw na nagbibigay liwanag sa kadiliman at bituin sa kalangitan. Kalapating mababa ang lipad. Nagbebenta ng aliw sa mga kalalakihan. Ang pangalan niya ay Pepay. Kung talagang mahal mo ko, lalagdaan mo itong panukala ng kaibigan kong mag-aaral.
Hindi. Hindi ko magagawa yan. Hindi ko lalagdan yan.
Kung gayon ba'y tatanggihan mo na ako, mahal ko?
Iha, anong sakit ng ulo ang hatid mo sa akin?
Mahal ko! Matitiis mo bang ako sa'yo magtampo?
Sige, sige na, Iha. Ngunit kakailanganin ko na ilang araw upang pag-aralan ito na mabuti.
Ay, tama nga't hindi mo ako mahihindian. Kaya naman, mahal na mahal kita eh. Oh, Don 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 Custodio, isa sa mga kalalakihang nahibang. Kilala rin siyang may malakas na impluwensya sa mataas na pinuno sa pamahalaan kung kaya't nakakatulong siya sa mga mag-aaral. Noon pa man, sinasabi ng may mga babaeng ginagamit ang kanilang ganda at katawan para lang makuha ang kanilang kagustuhan, mga walang pakialam sa sasabihin ng iba, mga walang pagpapahalaga sa kanilang mga dangal. Ngunit, ano nga bang magagawa ko? Kahit ano pang kayod ang gawin ko, ang mga nasa itaas ay mananatiling nasa itaas. Ano nga bang pagkakaiba ko sa kanila? Ginagamit ko ang katawan ko, ginagamit nila ang kapangyarihan na mayroon sila kahit pa makatapak ng ibang tao. Hindi ba't parehong nakakasuka yun? Pasensya na ha, wala kasi akong pribilehiyo. Ito lang kasi ang meron ako.